Grabe, laki.
You can test the waters always high. I think we're getting close.
Is kanina isa.
Kain po tayo.
Ay kagabi.
Good morning.
Girl.
Shout out kay Sir Jonathan Buro. Kaso wala kaming inihaw na isda ngayon. And meron kaming okra at saka talong.
Takyo.
Ayan, sakto na sa agahan to. Tapos si Manong iba yung ulam niya. Piritong itlog kasi maselan tong masyonda na to eh. Siya kumakain ng buro kasi nga hindi alam sa kanila ito. Taga Mindanao si Manong. Kain tayo.
Masarap. Kinakarga na itik ni Nognog.
Mm, sarap.
Sarap ni. Matamis okra ni.
Bagong pitas yung okra namin, mga bagong tub, bagong ani ni Manong.
Masarap, matamis.
Hindi pa nabebenta, no, Manong? Puro sa tiyan pa lang, no?
Meron pa iba yung ano.
Kain.
May anak pa diba?
Ako pa, kumakain pa ako sila tapos na. Ang sarap ng okra, oh. Ang sarap nito, may mustasa. Tapos lalagyan mo ng buro. Mm, sarap. Tamis yung okra.
A few moments later.
First catch. Naubos yung pain. Huli na to, guys. Huli na. Oh. Laki. Laking tilapia, guys.
Ang bali. Ay, grabe ang laki. Nabali yung pamingwit natin. Sobrang hindi. Ay! My goodness. As in, nakipaghabulan ako sa tilapia. Ang laki niya guys, ang laki niya. Grabe, grabe. Ang laki niya, oh. Ay, sabi ko na ito'y susubukan kong pupuntahan dahil kagahapon napakagat ko to. Ah, ay, nakipaghabulan talaga ako guys. Ang laki niya, oh. My God. So, iligpit muna natin siya. So, nanginginig ako. Kala ko malalaglag. Dahil tumatalon talaga sa tubig itong mga to. Talagay muna natin sa pisnit bago ang lahat. Ayan. So, napatid niya yung ating, napatid niya yung ating panggilid. Ang laki niya. Hiningal ako. <laughs> Ay, thank you Lord. Ay, laki-laki niya. Ang laki, oh. So, check ko muna yung ating pisnit. Baka may butas. Tingnan natin kung ilang finger siya. Yan. So, nasa seven finger siya guys. Mga ka-dreamer. So, buti na lang yung pagkabali niya. Nandito yung tansi. Nahalta ko pa yung tansi at di pa siya nakawala. Oh! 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 Kahapon pa kinakagatan yung pamingwit natin na yun eh. So, ito yung tansi. Yeah. Naputol. Tingnan nyo oh. Sa sobrang bigat niya, naputol yung ating pamadwas. Ang ating pamingwit. Stay tuned. Gagawin ko muna po yung ating, pamad ating pamingwit. Huli. Yan, may huli tayong isa oh. May ilab-ilab dito kaysa doon sa pesto ko doon sa kangkong. Ko, ilang oras lang ako, nakarami ako, pinamigay ko lang. Sumasabit, no?
Naman ako kumagat sa kangkong yung mga roho. Ay, lubay, anong kuwan?
Ay! Malaki to guys.
Te. Nadali mo naman. Nadali mo naman, te.
Oh my God, pumulapot.
Taga, angat niya na po isang binit niya.
Umabit.
Ayan.
Yan, nakahuli na naman tayong mahilab-hilab guys. Ito oh, four finger. Oh. Pag tala na, talaga na-hook siya sa ano, huhuli natin siya. Aray! Aray! Kailangan may gloves.
Oo.
Burasi. Ay, burasi ba to? O rohong maliit? I don't know <laughs> kung ano to. Yan guys, nabilad na naman si Hylin's Vlog. So, uwi muna tayo para mananghalian. At pakita ko sa inyo ating huli. Hindi na ako masyadong nag-video kasi mauubos yung ating <laughs> memory. Pero napakadami po nating huli. At hindi ganun kalalaki. Pero may mga mahilab-hilab na naliligaw. So, dalawa hindi natin naangat kasi hindi ko alam na may kagat. Hindi natin napipitik. So, check nyo po yung ating huli. Ngayon, iaangat ko na po. At ako yung manananghalian muna. At sobrang init na. Ito na yung ating huli. Guys, ito. Dami oh. Hindi. Mano siya? Sumabit siya sa damo. Lagyan muna natin sa tali. Baka pumitik eh. Yan ang huli natin. So, ayun si Big One. Ang pula-pula niya oh. Ayan. May malalaki din na yun oh. May mga four finger. Diba? Yan na po. Guys, uwi muna tayo para mananghalian.
A few moments later.
Yeah, magandang hapon po at tumatawa kami ng mga kasama ko sa kubo at sila ay na-inspire sa akin at ako'y nakahuli ng malaki kanina. So ayan, may putik ako sa mukha. At pakita ko sa inyo yung nagroroto. Sabi nila nagroroto. So naghahan tractor. Naghahan tractor siya. Ibig sabihin, nililinang na yung lupa. Ayan, oh.
Eee, parang sarap sumakay. Ang ganda ng view. Kasi ang daming ibon. Ooh, sumusunod yung mga ibon. At may extra tayo dito. Nakahuli ng big fish. Asan yung big fish nyo? Ayan o. Nakahuli silang ano. Alanganing four finger at five finger. Ang daming ibon po. Oh. Nanginginain sila ng mga na lumilitaw ng mga insekto. Ayun. Ang dami. Kita ba? Ayan, ang dami. Ayan. Thank you, thank you so much. God bless us all po. Bye-bye.